Morning, guys! Ito yung mga tanim kong malunggay. Ayan, nakatanim na siya. Ayan. Ayan yung tinanim ko. Ah, di ba? Pampahaba ng buhay, sabi ng aking asawa. Ayan. Tapos, didiligan ko na sila. O, di ba? Mabuhay ang mga malunggay. O, apat na puno yan. Hinirera ko yan. O, di ba, guys? Mabuhay. Hiningi ko yan sa kapitbahay namin para itanim ko. O, di ba, guys? Pampahaba ng buhay yan. Masarap isahog sa isda.
Dapat dito mo nilalagay sa loob.
O, di ba, guys? Sige. Morning, guys. O, tanim ako. Ito yung ginagawa ko sa umaga. Sige, bye-bye.